Hello guys, good morning again. So ngayon mag-update lang muna tayo sa ating mga subscribers, no. So ngayon ay meron na tayong 2,258 subscribers sa ating channel na Probinsyano na Gwardiya. So maraming salamat sa mga nagsusubscribe sa aking channel, sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel Probinsyano na Gwardiya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana po susuportahan niyo pa ulit or susuportahan niyo pa po yung mga videos ko na aking i-upload. Kasi marami din po kayong matutunan or may mga aral din po na mga videos na aking ina-upload po rito. So sa muli po, maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Hindi lang po magsusubscribe kayo, kundi rin po pwede naman po manood kayo sa aking mga videos na ina-upload. Dahil yung content ko po rito ay mix vlog po, mix videos po na aking ina-upload. May mga tutorial videos din po ako na pwede nyong papanoorin sa aking channel. So, sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy, happy 2,258 subscribers po. Thank you, thank you so much, guys. Bye-bye.